What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na walang backlight. Ang model po nito ay Realme C35. Ito po yung main problem niya. Pinukpok ng bata na biyak LCD, pati ang frame. Napalitan na ng LCD, battery, pero wala pa ring ilaw, nagba-vibrate lang. Kaya ayan mga idol, ito po yung i-check natin. Ayan, meron na nga po itong tape dahil napalitan na nga ito ng LCD with frame. At ayan, tanggalin lang po natin yung tape mga idol at i-check natin. Napacheck na ito sa lugar nila mga idol at hindi daw po magawa dahil wala daw pyesa, motherboard na daw ang problema or hindi daw magagawa. So ayan, tanggalin natin at i-check natin, baka magawan pa po natin ng paraan. So panoorin nyo po ang full video at ano po ang nangyari. At ayan, nabiyak na nga talaga pati yung likod dahil po sa pagkakapukpok, bata daw po ang gumamit. At ayan, nung chinarge ko po mga idol at chinek ko ay nagba-vibrate lang po siya at wala talagang display. At ayan, tanggalin natin lahat ng screw at mag-shoutout muna tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout po sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, tanggalin po natin yung fingerprint sensor. At ayan, nung nakita ko po yung ilalim mga idol, ayan, iba na rin po ang pinaka-battery niya. At ayan, tiningnan ko yung LCD, good naman po ang connector. At yung pinaka-battery niya mga idol, ayan, iba na po. Oppo ang nakalagay imbes Realme. At meron na rin pong karton na nakalagay. So kinonvert po ang battery nito sa ibang unit pero mas maliit ng konti. So okay lang naman yan mga idol kahit i-convert ng ibang battery. Minsan kasi hindi po yan compatible, mag-i-error po yan. So ayan, ibalik natin yung karton. At pati po pala yung pinaka-antenna ng signal, ayan, naputol din po. So possible yan mga idol na matindi talaga ang pagkakatama nito. Kaya ayan mga idol, bago ko galawin ang motherboard, tinesting ko muna ng bagong LCD. Baka sablay lang po ang LCD ni sir. Kaya ang sabi kasi niya, napacheck na to sa lugar nila at hindi naman daw kakayanin dahil nasa board na nga daw ang tama. Kaya ayan, bago ko galawin talaga ang motherboard, tinitesting ko yan ng ibang LCD. At dito mga idol, napagpasyahan ko na wala pa rin talagang ilaw, kahit display wala din yan mga idol. Wala po siyang backlight na makikita. So ibig sabihin, nasa motherboard nga po ang tama, wala sa screen. Kaya yun po yung gagawin natin ngayon, baka magawan pa natin ng paraan. At ayan, tinanggal ko po ang motherboard, tiningnan ko kung may galaw na po ang ilalim. So ayan mga idol, angat muna natin. So ingat-ingatan po natin yan. So nung nakita ko po yung ilalim mga idol, ayan, pinag-aangat na po yung mga foil niya sa ilalim. So wala na siyang mga harang mga idol. So nung tiningnan ko siya, hindi naman po nirehit ang motherboard. So wala naman pong ginalaw. So ayan, dito po ako nag-proceed mga idol. At nung nakita ko yung motherboard talaga niya na twist na, nawalan ako ng pag-asa. Kung napapansin niyo mga idol, parang baluktot na talaga ang motherboard niya, nalubog na ang gitna. So ang ginawa ko mga idol, ayan, tinanggal ko muna yung camera niya. So nawalan din ako ng pag-asa gawin ito dahil twist na po ang motherboard. At napakadelikado po galawin ang mga twist na board mga idol. Konting pagkakamali mo lang dyan, pwedeng mamatay. Kaya ayan mga idol, dali-dali ko pong binakbak ang pinaka backlight portion nito. Subukan ko lang po, baka magawan pa po ng paraan dahil hindi nga ito nagawa doon sa lugar nila. Kaya ayan, dito po ang parts ng backlight nito mga idol. Kaya ayan, tanggalin natin po yung shed or yung bakal. So 350 heat temperature po ang ginamit natin at nag-apply tayo ng flux para Madali matanggal ang pinaka-shade. So ayan, dahan-dahanin lang po natin mga idol. Meron po yung part sa ilalim. At ayan, nakita ko agad mga idol, yung coil niya ay pumutok, yung bilog na yan mga idol na mahaba. Kitang kita po yung bakat ng pagkakasunog. So possible yan mga idol na nadamay ito nung pagkakapukpok. At ayan mga idol, kung napapansin na po, chinek ko na po yung pinaka backlight portion niya. Yung pinaka coil niya mga idol, ayan, nakita po natin na pumutok na talaga. At meron din capacitor na nasunog. Kaya ayan, ang una kong ginawa dito mga idol, pinalitan ko po siya ng light coil. So, first option natin, dahil yun po yung pumutok, coil muna ang papalitan natin. So, hindi na natin tinester mga idol. So, yung pinaka motherboard naman, dahil po merong vibrate, so ibig sabihin buhay po ang motherboard, wala pong grounded. So, dito mga idol, ayan, napalitan natin. So, coil po yan. Kinuha ko lang din po yan galing sa scrap board. At ayan, linisan muna natin mga idol. So, kitang kita po yung bakat talaga mga idol. So, possible na na-damage yan. Kaya ayan, after ko napalitan mga idol, so subukan na natin kung gumana ba ito. Ayan mga idol, kabit natin yung mga flex. So ingat-ingat din mga idol, mag-init lalo na kapag twist na ang board. At ayan, after ko napalitan ng light coil, wala pa ring ilaw. So vibrate lang din siya mga idol. So ibig sabihin may tama pa po itong iba. So ayan, nung kinapa ko po dito banda mga idol sa pinakagilid niya ay meron pong nag-iinit. Kaya ayan mga idol, so gumamit po ako ng rosin flux para ma-determine natin kung saan ba ang umiinit dahil may mga katabi po yan maliliit na pyesa. So ayan mga idol, so lagyan natin ng rosin flux at i-charge natin mamaya. So tingnan natin kung saan po yung may tama at nag-iinit dito. So ayan, after po natin nalagyan ng rosin flux, so testing na natin. So kapag isalpak ko yung battery, dapat nito mga idol ay meron po yan usok or meron pong puputok. So ayan mga idol, so wala po siyang pumutok at nung sinalpak ko po yung charger, ayan mga idol, pagmasdan nyo po maigi. So ayan, meron pong nag-short na capacitor. So natamaan din yan mga idol. So nasunog po talaga siya. Kaya yan po yung cause ng pag-iinit niya kanina. Kaya nung kinapa-kapa ko po siya at nawala pa rin ilaw. Parts po ito ng backlight mga idol. Ayan, pumutok po siya, nag-iba po yung kulay niya. Kaya ayan, kumuha agad tayo ng capacitor. Galing po ito sa mga scrap-scrap na board. Marami po ito, pare-parehas lang po ang polarity nito. So ayan, tanggalin na po natin mga idol. So nakakuha na po tayo galing sa mga scrap board. So 350 heat temperature pa rin ang gagamitin natin. Nag-apply tayo ng flux. So kapag nasusunog na ang mga pyesa mga idol, minsan mahirap po yan tanggalin, matigas na po siya. So ayan, kagaya dito mga idol, ayan, naputulan na nga po ng paa. Dahil po yan sa pagkakaputok ng pyesa na yan. Nag-short po yan mga idol. So kailangan po siya palitan para gumana ulit ang backlight. So sana gagana mga idol dahil malaki po ang tiwala ni sir dahil galing pa po ito ng Masbate City papunta ng Taguig, Metro Manila para lang maayos. At ayan, nag-apply po tayo ng Amtech Flux at nilagay na po natin yung kapasitor na pumutok at sana gagana po ito mga idol. At sa mga gustong magpaayos ng ganito, mag-PM lang kayo sa ating FB page, Julphone TV Official New Feeds. Maraming salamat po sa inyong tiwala. At ayan mga idol, ito po yung dalawa na pinalit na natin. I-testing na natin. Sana gagana na po siya. Napagastos na kasi ang may-ari nito mga idol dahil ang LCD with frame po ang binili niya at medyo may kataasan po ang presyo niyan. At pinadala pa niya dito sa shipping fee para lang maayos. At ayan mga idol, i-testing na po natin.
At huwag kayong kukurap. Ayan, antayin po natin. At ito na nga, mga idol, gumana na siya kaagad. At grabe, mga idol, buti na lang hindi natuluyan dahil ang mga twist na board kapag nagagalaw or naiinitan yan, pwedeng matuluyan. At meron pa po ibang problema, mga idol. Ayan, 0% ang battery at biglang nag-i-error dahil iba na nga po ang battery. Kung baga, hindi po siya compatible. At subukan po natin i-power on dahil 0% po, mga idol, hindi po niya kakayanin. So ayan, kailangan po to kargahan sa power supply ang battery. So mag-on po ito, mga idol, yun nga lang dahil hindi siya compatible, hindi po magcha-charge. So ayan, kung napapansin, mga idol, chinek ko na po siya. May punit po pala ang pinaka-flex ng battery kaya nag-i-error na siya. Kaya ayan, ang ginawa ko, mga idol, kumuha po ako ng ibang battery. So tinesting ko lang naman siya. Ayan, pare-parehas lang naman sila ng terminal, mga idol, at ito po ay may laman. So makikita natin, tingnan natin kung normal na ba ang backlight. I-on na po natin. So ayan. So ito po yung pinaka-battery, mga idol, ibang model po yan, pang no battery ay Huawei. So compatible siya, mga idol, yun nga lang sa pagcha-charge din yan ay mag-i-error din yan. At ayan, inopen ko siya at good as usual naman, mga idol, yung pinaka-backlight niya ay nag-normal naman. So ayan, antayin po natin na magbukas, mga idol, at tingnan natin kung natataasan, nabababaan na ba ang pinaka-backlight. So ayan, so yung pinaka-flex ng battery niya ay medyo may kunting punit kaya po siya nag-i-error. Baka marami na ang tumingin nito, kakabaklas ng battery ay napunit-punit na. So ayan, mga idol, tingnan natin, taasan natin ang backlight. So good as usual, mga idol, 100% tested po ang ginawa natin. Normal din po ang LCD na nabili ni sir kasi hindi po niya ito matest kung good ba ito dahil wala nga itong backlight nung nilagay niya. At buti na lang, mga idol, nagawan pa po natin ng paraan. Normal po ang touch, wala nang problema. At ang problema na lang nito, mga idol, yung antenna na lang gawin natin. So nilibre ko po ito sa paggawa at battery, mga idol, so siya na po ang bahala. So ayan, ito po yung pinalitan natin, yung dalawang pyesa na pumutok. At sana i-support niyo po ang video na to. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.